Hi mga mare! Samahan nyo kaming bumili ng aming merienda dito sa Lawson, Lawson, ay ambot, basta bibili kami. Uy, Ginoo ko. Bumili pala ako ng Absolute. Oh, Absolute, baka naman. Charot lang. Para ngayon sa nanay ko yung Absolute, kay nauuhaw na daw siya. Ang init pa naman ng panahon, tapos biglang uulan. Ginoo ko. Hindi pa nga ako tapos dyan maghakot challenge. Charot lang. Bumili lang pala ako dyan ng chicken at saka burger steak at saka grilled liempo at saka chicken takoyaki. At saka bumili din pala ako dyan ng Delight na tatlong piraso. Kay na, nauuhaw na nga yung bunso kong anak. Ginoo ko. Dalhin na natin to sa counter kay baka sumubra na itong mga pinamili ko. Wala pa naman akong pera. Baka maisangla ko yung nanay ko. Agoy na. Dumaan nga ako dito sa Jollibee kay meron nga akong bibilihin, fries at saka sundae kasi ngayon ang request ng isa kong anak. Ay, nako, pag wala na akong pambili, isangla ko tong mga to. Huy, wag ganun, bad yun. Yan na pala yung merienda namin. Yung iba nandun sa nanay ko kasi nga nagugutom na siya. O mga mare, kain tayo!
Meron tayong grilled liempo. Para sa anak ko tong panganay. Dito siya sa gilid.
Oh.
Sige na, kain na. Meron ka na? Huwag dyan, kutsara mo ito. Ayan o. Opo. Kain na yan sila. Tunaw na.
No.
Sobrang init na panahon.
No. Yatan TV.
Huwag.
Di ba?
Ayan. Yan. Kumakain na rin sila. Kain na, kain.
Mama. Mama, ito, take water.
Ito yung sa akin, takoyaki chicken.
Mama.
Mama, mama. Yan, takoyaki chicken. Meron siyang sitaw at saka carrots.
Sitaw. Carrots. Ito. Mama, sige. Yes, chef, chef.
Carrots.
Okay.
Kain na.
This is right. Yeah, mo. Yeah. I like Water green.
Merienda.
Water green.
Kanin.
No. Shh. No. Shh. No.
No.
Nalusaw na.
Ito o diyan.
Ay, atoy.
My shoe. Abanyo.
Ha? Wala bang tissue doon there? Pila mo daw.
Abanyo. Aban. Yo. My shoe. Yo, ito na to. Yo, ito na to.
Oh, who bit me?
Nanonood ng TV yung mga bata.
Are you okay?
Yes.
Marami yung serving.
Everything is fine. Let's go home already. It's soon evening.
Hindi ko maubos. Diet yarn. Maya na ulit.
Wala.
Hi, Mikey. I'm busy today.
Swimming na ya.
Come see me tonight. Today is the full moon.
Busog na ako eh. Mamaya na ulit.
Okay, until the evening. He's kind of weird today, and his eyes are suspicious.
Takpan natin.
I'll go see the witch first. Maybe she knows what's wrong with him. Hello. My friend JJ suddenly became strange.
Merong prize.
Does not go outside during the day and his eyes become red.
Jollibee, baka naman.
Maybe he got sick.
No, it's more like he becomes a vampire. Most likely he was bitten by a bat.
Ato pet tayo.
I will give you a drug and you must force him to drink at any cost.
JJ. Hindi pa doy.
Okay, I'll try.
Sarap.
Ah.
<laughs>
I'm kind of worried. Okay, I'll believe that I can
Sa Jollibee, bida ang saya.
Where is